Pastor Jeff, ako po si Carlo, tubong La Union, at ngayon ay nakatira sa studio condo unit na niloan ko sa bangko. thirty-eight years old po ako at nag-umpisang makipagsapalaran dito sa Metro Manila pagka-graduate ng kolehiyo sa kursong Accounting Management nung ako'y twenty-one years old pa lamang. Nakapakinig ako sa programang Ted Failon at D J Chacha sa radyo habang nagmamaneho papasok ng trabaho sa Taguig. Isa po akong sales and marketing agent ng isang kilalang car brand sa bansa. Nagsimula ako bilang isang ahente na nag-aabot ng flyers sa mall at syempre nag-aasikaso ng customer sa showroom. Sa pagtsatsaga ko, unti-unting umangat ang aking posisyon. Kaya kahit papano, naibibigay ko ang pangangailangan ng aking may bahay at dalawa naming anak na nasa elementarya. Sa kasalukuyan, ako ay maituturing ng senior sales representative ng kumpanya. Maayos ang sweldo, pati na rin ang komisyon. Ang problema, parang hindi ko ramdam ang fulfillment sa buhay ko. Pakiramdam ko, nagtatrabaho na lang ako para maitawid ang pangangailangan ko at ng aking pamilya. Sa totoo lang, pangarap kong magtrabaho sa bangko, kaya nga ako kumuha ng kursong accounting management noon. Malapit na akong mag-kwarenta anyos, pero nasa plano ko pa rin na sumubok mag-apply sa bangko dahil gusto kong maging manager someday. Pero natatakot akong mag-iba ng karera kasi nga may edad na ako. Alam ko kung ano ang trabahong lubos sa magpapasaya sa akin. Pero kapag iniisip ko na magsisimula ako ulit sa mababang posisyon at mababang sweldo, nanghihinayang naman ako at natatakot ako. Isa pa, nasa late thirties na nga ako. Baka huli na ang lahat para sa aking pangarap. Ano bang maipapayo niyo sa akin, Pastor? Anong say mo, Brad?
Carlo, uh, unang-una salamat again ano, sa pagsulat. Lahat po na lumiliham, pinapasalamatan natin yan. Naiintindihan ko rin naman yan dahil uh, dumaan din yan eh. Yung tinatanong ko, ito ba talaga yung calling na pinupurso ko and all. Uh, with the limited life here on earth, might as well gawin ko na, di ba? Yung aking uh, parang uh, calling, kung baga. So ang sitwasyon mo, relatable yan sa marami. Pero gusto kitang encourage, okay, na, na, na sana makatulong tong mga biblical insights na ma-share ko sa'yo. Unang-una, Carlo, alamin mong mabuti ang layunin ng pangarap mo. Tanungin mo yung sarili mo, yung mag-reflect ka, yung uh, walang biases and all. Mag, mag, pero nga ako mga pinayuhan na ganyan, mag-take ng mga two days, three days off talaga and mag-soul searching ka. Kausapin mo si Lord, bakit gusto mo magtrabaho sa bangko or kung ano man, sa iba naman, kung anong career na gusto mo. Ito ba'y dahil pakiramdam mo, um, ang calling na ito magbibigay sa'yo ng fulfillment or may gusto ka bang i-prove to someone, okay, sa pamilya and all. So, nasa sa iyan dahil hindi ko rin naman alam yung background ng kwento mo. Pangalawa, magplano ka at maghanda. Kung magdidesisyon ka kasi na iwanan yung uh, thriving na Diyan ka lang kumukuha ng pang-araw-araw and, and nakapag-info ka kahit papano. Sige, magdesisyon ka na tahakin yung pangarap mo magtrabaho sa bangko. Kailangan mo magplano. Hindi pwede biglaan. I-assess mo yung skills mo. Meron ka bang kailangan training or certification para ma-qualify sa daming gumagraduate ngayon taon-taon? Okay, mag-research ka. Alamin yung hiring process ng mga bangko. Okay, saka sa edad mo, yung goal mo na maging manager, doable pa ba? Ano ba yung retirement age ng mga uh, manager ng bangko and all? And of course, kailangan mo may sapat na ipon kasi yung pangatlo kong ipapayo sa'yo, eh napakahalaga, kailangan maging balanse yung desisyon mo. Kung natatakot ka sa epekto nito sa pamilya mo, alalahanin na yung fulfillment mo na trabaho, eh may direct effect sa mga tao sa paligid mo. Kung binata ka lang, pwede kitang sabihan na go for it. Kaya lang yung mga consequence niyan, hindi lang pang sa'yo pagka mali ang naging desisyon mo. Ay, may, may nag-aaral kang anak, may misis kang umaasa sa'yo. Practical step, Carlo, the Bible says the two shall become one. Kayong mag-asawa ay isa na. Kaya yung desisyon mo para walang sisihan, kailangan magdesisyon din yung misis mo. Hindi pwede ikaw lang. At sa huli, pag nagugutom na kayo, kung mali desisyon mo, magkakasisihan, baka maghiwalay pa kayo mag-asawa. Huwag ganon. Kailangan yung misis mo, kung a-agree sa'yo, she's all for it. Meron magandang verse sa Bible when it comes to planning and going for it. Sabi sa Lucas fourteen twenty-eight, Carlo, makinig ka, sapagkat sino sa inyo na nagnanais magtayo ng isang tore, ang hindi muna uupo at aalamin ang magugugol kung mayroon siyang sapat upang matapos ito. Ito po ay isang tanong na provoking question, kumbaga, na pag-iisip ka, okay, magtatayo ako ng isang bahay, magtatayo ako ng isang whatever, career, mag-aasawa ako, mag-aanak kami. Ano ba yung mga dapat kong planuhin? Wala raw po yung basta pumasok na lang, bahala na si Batman, kawawa naman, di ba? Hanapin yung mga roles na maaari mag-transition mula sa sales papunta sa bangko na gusto mong pasukan. Ipagdasal mo, tumingi ka ng linaw at kapayapaan mula sa Diyos. At tanda mo lang, Carlo, ito, naipayo ko na to sa maraming tao, eh baka makatulong sa'yo. Ang tunay na fulfillment ay hindi nanggagaling sa career o sa trabaho, kundi sa pagtitiwala sa Diyos at pagkilala sa purpose niya sa buhay mo. Ano man piliin mo, manatili o mag-shift sa bagong karera, siguraduhin mo lang, in everything you do, the Bible says, do it all for the glory of God. At hindi lang yung, eh, hindi kasi to, ganito, bata pa lang ako, gusto ko na maging ganito, ganyan. So, si Lord ang magbibigay sa atin ng ultimate fulfillment, hindi yung career. Kasi kung career magbibigay ng fulfillment, eh, limitado lang yan. Paano pag nag-retire ka na, wala ka namang fulfillment? So yun lang, Carlo, mahalagang mahalaga yung desisyon ay communal. Misis mo, kung may edad na yung mga anak mo at marunong na mag-comprehend, isama mo rin sa decision-making process para hindi magkasisihan sa huli. So Carlo, again, Lucas fourteen twenty-eight, sapagkat sino sa inyo na nagnanais magtayo ng isang tore, ang hindi muna uupo at aalamin na magugugol kung mayroon siyang sapat upang matapos ito. Tayo magdasal, Carlo. Lord, ito pong mga ganitong katanungan ay mahirap dahil uh, walang one size fits all na solusyon. Hindi siya pwedeng dikahon na solusyon kasi ito'y individual, may personal journey itong si Carlo, at kung ito'y uh, tama, mag-i-enjoy siya sa kanyang magiging desisyon kung ito'y pinapagawa mo sa kanya. At kung magkataon naman na mali ang naging desisyon, maraming madadamay Kaya, Panginoon, wala akong ma-definite na ipapayo sa kanya na mag-resign ka or manatili kang salesman. Lord, it's between you and Carlo sa kanyang pag, uh, pag-search ng kanyang uh, uh, layunin sa buhay. Through you, Lord God, manatili siya malapit sa iyo upang lalong maging malinaw yung clarity ng kanyang magiging desisyon sa susunod na araw. Salamat, Panginoon, sa iyong patnubay kay Carlo ng po ng kanyang pamilya sa pangalan ni Jesus.
The Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.